So kung meron kayong gustong ipayo doon sa mga gusto rin, kasi grabe ang inyong kwento, medyo may pinagdaanan kayo na hindi rin basta-basta. Kung mahina ang loob ninyo at wala kayong support mula sa pamilya, eh baka hindi nyo narating yung estado nyo ngayon. So ano yung mga pwede nyong i-share doon sa mga nanonood, nakikinig sa atin ngayon na gusto rin na magnegosyo halimbawa?
Yung gusto pong mag-start ng negosyo, unang-una po, syempre kailangan kapital.
<laughs>
Kung wala po tayong kapital, hindi po tayo makakapag-start ng negosyo. At pag po tayo magninegosyo, ay kailangan po may plan 1 tayo, may plan 2 po tayo. Pagpalagay na po plan A, plan B. Sa plan A po, pag hindi po tayo nag-move, mag-plan B po tayo. At kailangan din po, unang-una, may patnubay po tayo ng Panginoon Diyos. Pangalawa, yung pamilya po natin. Iisipin po natin kapag po ginawa natin yung negosyo na to, kailangan po may mararating po tayo. Hindi po kailangan yung easy go, lucky po tayo.
Easy go lucky.